Sa videong ito ay pupuntahan natin ang isang lugar at ating masasaksihan na ang bayan ay halos 300 taong gulang nang lumubog at para itayo ang isang dam noong 1970s.
Grabe, ang laki.
At nakakamanghang mga tanawin. Let's go!
Hello guys, good morning. So sa kulang-kulang 3 oras na biyahe natin ay narating natin itong Intang Lake ng Pantabangan. So bago tayo makapasok dyan ay kailangan muna natin mag-entrance at mag-fill up ng mga para sa tourism. So tara. So ito yung pinaka view deck nila. So sa ngayong araw naman ay maraming namamasyal kahit ganito. So safe naman to lakaran kasi ano yung kahoy. Medyo umuga nga lang. So ayan, may mga dumadaan din. Kaya lang umuuga siya oh. Kung medyo nahihilo ka. <laughs> Sir, good morning po.
Hi, sa video ni Kuya.
Hello po ma'am, good morning po. Good morning po ma'am, good morning po. Good morning. Hello po, good morning. Hello po. Good morning. Hello po, good morning. Good morning. Sabi ng nakausap natin doon kanina, lumilitaw lang to talaga pag yung matindi yung tag-init. Itong year na to kasi yung kasagaran ng kainitan ay lumitaw to. Sayang hindi ko napuntahan kaagad. So mula dito naman makikita natin yung ano eh, yung tingnan nyo guys, ang ganda oh. Makikita dito yung Yan yung ganda doon, no? Nagtatagulan na kasi kaya yun doon. Ayan. So nandito tayo sa may beauty guys, no? Akyat muna tayo. Ang ganda dito, oh. Kitang-kita yung mga ano doon. May mga bangka daw doon. Ganda dito guys, oh. Yan. Ang ganda dito. So ayan, dyan tayo dumaan kanina. Yung pinakatulay. Ang ganda. Tapos kung dito kayo sa kabila naman, papakita ko yung view. So yun, nakaano tayo ng bangka. At may ginagawa dito parang floating boat ata to eh. Kuya, ano yan? Floating boat? Kuya? Ah, floating house. So ayun, floating house pala to. Ang ganda oh. Yung parang hulma nila dito, ganun. Puro mga ano, mga drum. Ganito oh.
Ano, Jack? Ayos na yan? Ha?
So ayun, si
Ayos na, sir. Nagka na kayo?
oh, pwedeng 250 na lang.
Kasundo na. Jack! Inanak! 250 na lang daw. Sige, takbo mo na. Mas 250 lang. Solo na naman eh. Kawawa naman.
Oh. Nagantay pa ako doon kanina mga ano eh, oh, alas 9.
Kung may kasabay ka pa sana, mas magaan.
Oo, makakamura.
Sandaan lang talaga.
Oo.
Kaya lang, wala kang kasabay. Kaya magsas...
Sige lang. Anong pangalan mo kuya?
Willie, sir.
Willie. Shoutout kay Kuya Willie.
Oo.
Napagbigyan tayo. Kala ko nga hindi ako makakahanggang dito lang ako eh.
Oo.
Pero ayun, napakiusapan din.
Ayos na, sir.
<laughs> Oo.
Medyo ka naman na.
Sama ka. Ano? Ayun, binigyan tayo ng ano, ng life jacket.
Sama ka, Toy! Sama mamulot ka ng tawis doon.
So mag life jacket muna tayo, no?
Sige, sir.
Para
Oh.
saglit lang tayo doon. So ayun, binigyan tayo ng life jacket.
Nagsagot ako dito!
Tara, may mga kasama tayo.
Sige, sir. Sakay na kayo.
So tara.
Eto. Doon sa likod.
Ano, sir? Baka madulas ka.
Ay.
Yan.
Saan ako?
Dito ka marap, sir.
Dito ka, sir.
Ha?
Nakaupo ka dyan.
Dito ka marap. Yan.
Yan.
Ayos. Oh, tulak ka, Tong.
Maganda sa harap ay.
Kaya nga, ito yung likod nito, oh.
Oh, yan.
Ito ang likuran. Di ang harapan doon.
Ay, oo. Doon pala yung harap.
Ito yung likuran.
Sabi mo na, bay. 3-in-1 lang yung dito natin timplahin.
Ha?
Pabila ko na ano.
Sino bibili?
Kape ka, boy!
Oy, Nescafe!
Mas kape!
Okay, Nescafe, bumili ka!
So ayan, may mga floating house pa dyan, oh.
Oh, yung pa dyan, tit!
May mga jet ski pa dyan.
Dito natin timplahin nga mo.
Oh, yung Nescafe!
Ayun guys, malapit na tayo dyan sa may cross na yan. Dyan tayo mo, ang destination natin dyan ngayon tayo magba-vlog. Dahil napaka historical itong place na to. Itong lugar na to ay pinalubog. Nagbigay sila ng ano para sa dam na ito. So mamaya sana makapunta pa rin tayo ng dam. So ayun guys, dito na tayo. Mabuti naabutan ko pa to.
Palubog na siya.
Palubog na, no?
Ah.
Pero pag mataas pa rin yung ano, nakikita pa rin sila.
Ay, tubig po. Ayan po.
Oo.
Lubog na lubog yan sir. Pati yung krus.
Lubog na talagang tataas talaga yung ano, yung
Maabot kasi sa hangin bridge yan sir yung tubig.
talaga. So, yun.
Oh, naman. Oh, kami.
Mapalad tayo dahil nakarating tayo dito sa may ano na to, sa may cross na to, sa simbahan. Anong tawag ng simbahan na to, pre?
Ano po? Simbahan po ng Pantabangan.
Simbahan ng Pantabangan.
St. Andrew.
Saint Andrews.
Ah.
So ayun, makakano tayo. Swerte. So ayun, may patay pa na isda dun, no? Ano yung bangus, no?
Hindi po.
Ano yan? Ha?
Diba?
Hibas? Hindi na nakasampa, eh, no? Eh.
Ha? Sa'yo palima.
Oh.
Picture ko po siya.
Diyan na.
Ne?
Ayan, no, may patay na bangus.
Saka picture ko. Sibas.
Oh, shoutout muna. Hi muna, hi muna, be. Hi.
Ay po.
Hello.
Hello po.
<laughs> Anong pangalan mo, kuya?
Jack po sir.
Ay, shoutout po kay Jack, kay Sir Jack. Idol Jack. Siyang nagmaneho sa bangka natin. Oh, guys, dito na tayo. Oh. Wow. So ito yung anong simbahan to, pre, ulit?
St. Andrew.
Saint Andrew.
Ah.
Saint Andrew Church ng Pantabangan, guys. Nandito tayo ngayon sa Saint Andrew Pantabangan at saka makikita natin yung mga bitak-bitak na mga ano, ng mga semento, parang binomba ang ano, tsura niya.
Papa, baka siya kaya pa na.
Ayan oh.
Pa!
Wow.
Baka siya siguro to.
Tsaka may butas pa dyan ata, oh. May butas.
Wish natin siguro no.
Yan. Ito ang St. Andrew Church ng Pantabangan guys.
Yun po ang harap, sir.
Ayon yung harap.
Apo, ito po yung likod.
Ito dito banda, ito yung likod.
Apo, ito po yung kanya. Pwesto ni Father pag nagmimisa.
Dito banda.
Ay.
Ay, ito yung mga upuan ano. Dito yung mga upuan.
Apo.
Ay, pahaba to, papunta doon, no.
Aba, aba.
Pahaba.
Nakatarap niyan, sir, munisipyo naman.
Yung harap nito, munisipyo na.
Apo.
So hindi na natin mapupuntahan doon, no, kasi may tubig na eh.
Yun, sir, oh.
Ah, pwede dito.
Apo.
So tingnan lang natin doon ng malapitan. Ay.
Eh, dito po yung tayo ni Sir Rizal dyan, sir.
Ay, yung parang semento. So mayroon dito parang pinagtayuan ni Jose Rizal. Makikita pa daw natin dito, sabi ni Kuya Jack. So tingnan nyo naman guys. Ayan. Wow. Sana hindi mo lang pa makapagpalipad pa tayo ng ano, ng drone. So yun guys. Ah, yun. Yung nakikita ko na yung tawag doon. Yung pinagtayuan ni Jose Rizal ng Rebolto. Yung nakatayo doon na isang poste. Siguro kung mas ano pa tayo pumunta dito ay malalapitan pa natin yan ng konti. Dahil mas mababa pa. Siguro kung Mayo tayo pumunta dito or April. Yan no guys. Yan. So dito daw banda, yung unaan lang nito ay munisipyo siguro yung mga debris na yan. Grabe no. Talagang pinalubog dito para mapagbigyan lang itong dam na to. Ito ang history ng Pantabangan. So itong dito sa kinakatayuan ko guys, ito yung dito daw yung ano, yung pintuan niyan. Tapos papunta doon yung kung saan dito nakaharap yung pare na magmimisa. So doon banda yung likod niya. Doon mag-ano yung likod.
Sabi ni Kuya Jack ay yung tubig daw ay pumupunta dyan, tapos pag mataas daw pumupunta sila dito. Nangingisda kayo kuya, no?
Oo, sir.
Maraming isda.
Marami, sir.
Yung tilapia.
Mga tilapia at sibas.
Oo. Iba. So tara. Baka abutan tayo ng malakas na ano, ulan. Mababasa yung drone natin. So ayun, hanggang sa huling silip na lang itong St. Joseph ng Pantabangan. Church ng Pantabangan, dating bayan ng Pantabangan guys. So ayun. Nasaksiyan din natin to guys na makapunta dito. Ayun. Ayan guys. So touchdown, napuntahan din natin tong the old town of Pantabangan. So salamat kay Kuya Jack na pinaunlakan tayo dito. Ayun, oh. Lumalakas na yung alon. Ayan, lumalakas na yung alon, oh. Malapit lang guys kasi doon tayo galing eh. Doon tayo galing. Tapos nandun yung parang bridge ng ano, Intang Bridge. View deck pala, view deck. Chip, tingnan ko lang ha. Sarap naman ng kinakain nila oh. Wow, grabe ang laki. Ilang kilo na to?
Nasa tatlo na po yan, sir.
Papa yan, papa niya.
Grabe. Ang laki oh.
Da.
Grabe ang laki. Ayan oh.
Marami ng 4 na po maubos niyan. 2 by 2.
Ay, oo. <laughs> Lasing-lasing na to. Ayan, ang sarap. Shout out kila sir.
Ay, hindi siyo.
Shout out sa inyo.
Sir, shoutout po.
<laughs> Shout out sir.
Shout out po!
Ano, para Island Valley po.
Razc Adventure. <laughs> Ayan.
Hindi siyo.
Ha? Mga 3 days pa, mag-i-edit pa.
Bakit ito na?
Papalo pa kita, sir.
Oo.
Uy, bumili ka sa akin 2 by 2.
Ayun kuya, salamat no kuya.
Oh, sige po. Oh.
Oo.
Yung supply natin, sir.
Ayan, kulang yan.
Kulang, nakabalik na ako. Tumataas na yung ano.
Nag-advise lang pa.
Matulog doon sa kabila kasi may partner nga.
Oo nga, sinabi ko na rin sa taas eh. Hindi mo na
Tingnan natin dito, may mga sasakyan pa dito na ano, mga jet ski.
Jet ski, banana boat po, sir.
Banana boat.
Sabi naman yung ulan.
Ayan, oh. Kung gusto nyo dito mag jet ski, punta lang kayo dito sa may Pantabangan. Yan, Pantabangan jet ski. May banana boat pa. Yan, oh, banana boat. Tapos ito, oh. Yan, oh. Ay, thank you, thank you. Anong pangalan mo?
Otay po.
Otoy, shoutout kay Otoy. <laughs> At John Michael. Yan, guys. So doon yung ano, yung Old Pantabangan. Yan. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Alright, dito ko na tatapusin kasi pupunta pa ako ng Pantabangan Dam. Alright, let's go. Kaya salamat po. Salamat po. <laughs> Opo, nakapagpalipad kahit pa paano.
Nakarating din po kayo sa bayan. Sa lumang bayan po nakapunta rin kayo.
<laughs> Opo. Salamat.
Sige po.
Thank you. So yun guys, dito na tayo sa may Pantabangan Dam, no? Welcome to Pantabangan Dam. Yan. Dito muna tayo. Yan. Basahin muna natin yung nakasulat dito. So yun guys. President Ferdinand E. Marcos, 1965-1986. Pantabangan Dam and its appurtenant structure. Pantabangan Dam, acclaimed as Asia's second largest dam, signifies a living wonder in the Filipino engineering venture, being the country's first multi-purpose infrastructure today. The Philippine government has launched the Multipurpose Water Resources Development Program for the Pampanga River in the 1960s through the National Economic Council with the aid of the United States Agency for International Development. So mahaba guys. So ito yung makikita natin dito.
Yan. So kay ano pala ito, kay dating President Ferdinand E. Marcos. So ayun guys, dito ko na tatapusin ang aking vlog at salamat sa mga suporta nyo. Sana suportahan nyo pa rin ako sa mga gagawin ko mga video or vlog. So kasalukuyan nandito pa rin tayo sa Pantabangan Dam at pauwi na tayo. So salamat guys, thank you sa mga ano nyo, suporta.